Guys, medyo mainit talaga. Maaga kami nag ano guys, magtagon kami, balik ano, yung katulad na karaan na ginagawa namin. Yung tong kawilo. Tulad ng isabi ko. Tulad ng isabi ko nakaraang video. Aray ko to. So, tapos ngayon nag-set up lang kami ng ano, panghuli ng pamain. Kaya abangan nyo na lang. Pagkabit bago pandaw. Good luck. Guys, pwede na guys kumain. Eh. Dito na, dito na tayo. Spot na to. Ito. Malalim. Aray ko. Ito. Ito. Okay. Guys, oh. Bukas natin abangan kung ano mahuli. Sa'yo, idol. Pabasa ka na lang dyan. Balik na naman tayo. Dito. Ha? Ano? Huwag mo na ibasa. Ito, ito lang. Pabasa ka na dyan. Dito pati lagyan natin. Ha? Malalim?
Alright. Good morning guys. Maaga kami nagpandaw ngayon kay marami kami masyadong tagon na papandawan. Yung mga pinangkabit namin kahapon. Tapos ngayon yung kahapon nag-iiwan namin kawil. Sa ginakawilan namin kahapon ng pain namin, parang may huli. So gina-check niya. Kasi hinila na eh. Sana? Sumabit. Pero may huli nagagalaw eh, di ba? Putol? Putol. Ayun no, nag ano? Isda talaga yun. Dalag sana yun, Bin. Alright. Dito may isa pa ako nilagay dito eh. Kaya kung may huli ba wala. Ayun. Yung mga unang lagay namin dito kahapon. Medyo may kalaliman. Grabe lamig. Eh. Oops, oops, oops. Sinabit. Ah, walang huli. Right. May nilagay ka ba dito kahapon? Di ba? Wala na yata. Ay, yung isa doon, oh. Saan? Tinago dito? Ay, ito. Ah! Inat na inat. Ay, wala to. Sumabit. Dito, tanggalin mo na to dyan. Nagasabit eh. Wala rin. Dito na siya sa taas eh. Diyan lang oh. May isa pa doon. Aray ko. Inat na inat din ito. Dito na sa baba. Nagsabit na yata to ah. Aray, malalim. Puta ina. Mabit na ito bin. Daw, hawakan mo daw na to. Aray ko. Basa lang. Ha? Basa ko pa. Walang huli pala yun. Nagsabit lang pala guys. Nabasa lang tuloy ako. <laughs> Aray ko. Hawakan daw.
Sabi ko na lang, aray ko. Yung huli. Aray ko.
Yeah.
Puwasay. Bitawan natin to.
Hmm, kaliit pa.
Maliit man. Bye-bye. Buhay ka pa? Buhay pa siya?
Oh.
Hindi, okay mo lang.
Oh.
Meron to eh. Inat na inat na dito eh. Ayun ah, kita na ang palos. Kita na yung palos. Ayan oh. Patay na. Oh. Dito yan guys, nakatali. <clears throat> Hindi rin nagpabigo, nagpahuli rin. Aray ko. Oh. Hawakan daw yung camera.
Ay, ayan na.
Bigyan mo ko.
Ah. Dali guys.
Sa exciting part pa talaga nakakuha. Ay, buhay pa. Buhay pa. Nagsabod lang.
Eh, baka wakabitaw ah.
Buhay pa, buhay pa. Kentong. Nagsabod lang dito. Ah. Saan siya nagkita na? Hindi kaya ito mga gat?
<laughs> Sabi talaga, aray, tusok. Yeah. Oo.
Oh, alright. Hindi siya nagpabigo.
Ah.
Huwag, pantay mo lang yan. Tusok siya. Tusok sa mga idol. <laughs> Grabe laki. Siguro mga isang kilo rin. Laki.
Okay.
Yeah.
Hmm. Nagpabigo.
Alright. Sige, ito na yung okay. Okay lang. Last na lang ito dito guys. Baka mahuli, wala. Mahaba nga. Wala to. Wala siyang huli. Kaya, bye bye. Isang piraso lang talaga nagpakuha. <clears throat> Kaya, sunod na lang. Kung sana kami makapisto ulit. Good luck.